Diba? Kasi hindi ka naman mamamatay by heart attack in relation to your security. Diba? So, pag namatay ako, I already asked a person to take revenge against two, three individuals. So, my question now to the administration is revenge from the grave a crime?
So, but you already talked to a person to do that in the event that you get killed.
Yes. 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 Yes.
So that much is clear.
Yes. So I have to die first. They have to kill me first. They have to kill me first. So now they can't kill me anymore. Unless they want to die.
And in the playbook that you were talking about.
Yes, the playbook. The playbook. Remember, they are known for political persecution.
Pilipinas, bakit di magkasundo ang mga Pilipino? Ano ba ang punto? Bakit sila ganito? Pangulo laban sa pangalawang pangulo, di ba napakagulo? Ang gulo ng mga to, pagkatapos na iboto dahil sa napaniwala sa mga pangako. At yung mga naniwala, hindi makapaniwala. Ngayon sila mismo sa isa't isa walang tiwala. Nakakabaha'la ang mga namamahala, Tila ba ay babala na malala ang palala. Na bangayan ay di nakakabuti sa bansa. Tigil na ang hilaan, kailan kayo magtanda? Ang ganda ng Pilipinas, bakit nyo pinapapangit? Kayong mga nasa taas ang katungkulan, ayusin nyo naman ang paggamit po ng budget. Bigyan kahalagahan ang kaban ng ating bayan. Bilang mga Pilipino, lahat tayo may ambag sa lupang ating sinilangan na sa ating mga palad. Para matupad pag-unlad, dapat na magkaisa. Kaso sa pinapakita, kayo ay magkaiba ng pananaw, magkasalungat. Ano ba ang dapat na gawin nakakaurat? Di matukoy ang tapat. Sino ba sa inyo dapat na paniwalaan? Kung kayo-kayo naman ang nagsisiraan.
Po na kung kanun kung kung kadali magplano pagpatay sa isang presidente, paano pa kaya sa pangkaraniwan na mamamayan? Kung ang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapapampas, yan ay aking papalagan, sabi ni P B B M.
Oo. 'Di ba? Pumalag nga yung buong bayan nung pinatay ng pamilya nila si Benigno Aquino Junior
Pinapaingay Pilipinas kahit na tahimik. Patok sa takilya, palabas na puro gimmick. Mga taong bayan isasama sa kahibangan. Pagkatapos pagkalimutan, pagnapakinabangan. Bakit di nyo Tuunan ng pansin mga bilihin. Sa sobrang pagtaas ng presyo, sinong sisisihin? Kaming nasa baba na ang alam ay sumunod. Gusto nyo kaming walang kibo sa napapanood? Anong kasunod? Maging sunod-sunuran na parang empleyado minimum na sinasahuran. Dapat bang tularan? Pag ganyan kayo umasal, kawawa ang Pinas pag kayo ay tumagal. Bakit hindi nagtagal relasyon nilang dalawa? Ilaw at haligi ng tahanan dapat magkasama. Ngayon magkahiwalay, walang matibay na bansa. Kung sila mismo magkaaway, may pag-asa pa kaya? Agila at tigre dating magkakampi, ngayon bakit magkaaway? Ano bang nangyari? Kayong dalawa ang inakalang bagong mukha, bagong Pilipinas na mag-aangat sa dukha. Di nyo ba makuha? Nais na iparating, magkasamang ibinoto, bakit parang ang dating? Maling-mali kami sa pinili para pamunuan ng ating bansang Pilipinas kung niyuyurakan.
Nakakabahala ang mga pahayag na narinig natin nitong mga nakaraang araw. Nandyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipa ng ilan sa atin. Kung gano'n na lang kadali ang pagplano sa ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan.